Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa Dallas Mavericks nga, everything starts and ends with Luka Doncic. Magkaroon siya ng bad game, automatic, talo ang team. Magkaroon naman siya ng great game ay mas malakas nga ang tsansa nila na makuha ang panalo. Sa finals na ito ay isang bagay ang tiyak. Madaming factor sa talo at panalo ng Mavs. Mapa-performance man ito ng role players, ni Kyrie Irving, depensa nila at iba pa. Ganun pa man, magsisimula at magtatapos ang lahat kay Luka Doncic. Ang ibig sabihin ko dito ay hindi lang kailangan ni Luka na maglaro ng solid, bagkus kailangan niyang bilisan ang kanyang pace tulad ng ginawa niya sa Game 4. Napag-usapan nga natin na ang dahilan kung bakit mas nahirapan ng Celtics sa Indiana Pacers kaysa sa Mavs noong first 3 games ay ang kanilang pace. Kapag mabilis nga ang pace mo ay wasak ang depensa. At dahil din dito ay mas nagiging involved nga ang mga role players. Kung hindi nga ipupush ni Luka ang pace, makakaset ang best defensive team ngayong playoffs at posibleng kayanin ni Luka at Kyrie na makapuntos. Subalit hindi nga ito maganda para sa kanilang mga teammates na limitado ang galaw sa opensa. Kanina nga dahil magulo ang depensa ng Celtics, nakita natin na nagkaroon ng ambag sa opensa sila Dereck Lively, Josh Green, Derrick Jones Jr. at Dante Exum na malaking dahilan din kung bakit bumilis ang takbo ng kanilang opensa. Mas malakas nga ang tsansa na magkaroon ng ambag ang mga role players ng Mavs kung itutulak ni Luka ang pace dahil sa mga easy fast break points tulad lamang ng ginagawa ng Indiana Pacers buong playoffs. Habang sa depensa naman ng Mavs, kung titingnan mo ang opensa ng Celtics, ang unang gagawin nila ay pupwesto silang lima lahat sa labas at hahanapin nila ang tinatao ni Luka Doncic at ipapascreen nila ito kay Brown at Tatum upang malipat si Luka dito. Kapag nalipat na nga si Luka ay aatakihin na nila ito. Yun nga ang step 1 ng opensa nila. Kapag nalusutan si Luka ay mapupwersa na ang Mavs na mag-help dahilan upang malibre na ang mga shooter sa corner o sa wing area. Kaya naman muling magsisimula ang lahat kay Luka kahit nasa depensa. Kung papahirapan niya nga sila Tatum at madedelay niya ang opensa ng Celtics, malaking bagay na ito. Hindi nga aabante sa step 2 ang opensa ng Celtics kung sa step 1 pa lang ay mapipigilan na sila. Kaya naman bagamat madaming factors para sa Mavs upang makuha ang panalo, sa palagay ko nga ay ang pag-push ng pace at perimeter defense si Luka ang pinakamagiging key factor dito. Dahil kung may isang bagay man nga tayo na natutunan sa panalo ng Boston Celtics noong Game 2, kahit na mag 6 of 22 sa field ang star player mo, kahit na 25% lang nga kayo sa 3-point line at papadami din ng inyong turnovers, kung ang depensa nyo ay consistent, kaya pa din nga na manalo ng isang team dahil pwede ka nga makagawa ng opensa mula sa malakas na depensa, mapa-fast break points man ito o kaya naman mapagod din ang kabilang team dahilan upang humina ang kanilang depensa. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po.